Narinig mo na ba ang kwento ng isang baryo sa Amerika na halos wala sa mapa, isang lugar na tahimik ngunit may tinatagong lihim? Isang gabi, may dumating na dayo, walang nakakakilala, walang nakakaalam kung saan siya galing, pero dala niya ang sikreto na kayang yumanig sa buong baryo. Habang siya'y lumalapit sa dambana, biglang nag-iba ang hangin, nagliyab ang apoy, at narinig nila ang bulong mula sa isang kahong bawal buksan. Ano ang laman nito? Sino ang nilalang na bumangon mula sa kadiliman? At bakit sinabi ng dayo na siya mismo ay anak ng halimaw na isinumpa? Kung gusto mong malaman ang buong hiwaga at maramdaman ang kilabot hanggang dulo, panoorin mo ang kwento ng buo. At kung nais mo pa ng ganitong nakakakilabot na kwento, mag-subscribe ka ng gayon, i-like ang video, at iwan na komento kung anong klaseng misteryo ang gusto mong isunod. Sa gitna ng malamig na gabi, isang mahiwagang anino ang biglang dumating sa baryo na halos nakalimutan na ng mundo. Tahimik ang mga bahay, nakasarado ang mga bintana, at tanging huni ng kuliglig ang maririnig. Ngunit sa dulo ng daan, may isang dayo na naglakad, may dalang bag na tila mabigat sa sikreto. Sino siya? Bakit siya narito sa baryong hindi man lang nakikita sa mapa? At bakit ramdam ng lahat ng tao ang biglang paglamig ng hangin nang siya'y pumasok sa baryo? Sa Amerika nakatayo ang baryong ito, nakatago sa kagubatan, ngunit ang ugat ng kultura ay tila hinabi mula sa tradisyong day. May mga palamuting gawa sa kahoy na may ukit na mga Diyos-Diyosan, may mga alay na nakapila sa gilid ng kalsada, mga garapon na insenso na umaaso. Ang mga matatanda ay nakasuot ng tradisyonal na tela, naglalagay ng mga dahon ng saging sa hapag kapag sila'y kumakain. Ngunit ang pagdating ng dayo'y nagdala ng kaba na parang may kasamang sumpa. Lumapit ang isang matandang babae, dala ang isang maliit na kampana na ginagamit lamang sa ritual. Ngumiti siya sa dayo, ngunit bakas ang pag-alala sa kanyang mga mata. "Bakit ka narito, Hijo? Ang baryong ito'y hindi basta pinapasok." Ngumiti ang dayo, ngunit ang ngiting iyon ay may kasamang lihim. Hindi siya sumagot agad. Tumingin siya sa paligid, sa mga bahay na gawa sa kahoy, sa mga lanternang nakasabit na kulay pula at ginto, at sa mga batang nagtatago sa likod ng kanilang mga ina. Saka lamang siya bumulong na mahina. "May hinahanap ako rito, isang bagay na itinago ninyo noon pa man." Nagkatinginan ang mga matatanda. May hindi sila sinasabi, ngunit ramdam ng mga kabataan ang bigat ng katahimikan. Ang pangalan ng bagay na iyon, hindi kailanman binabanggit, ngunit sinasabing kaya nitong baguhin ang kapalaran ng sinumang makahanap. Sa gabing iyon, sa ilalim ng buwan na kulay abo, nagtipon ang buong baryo sa harap ng dambana. Ang dayo ay nakatayo sa gitna, nakatingin sa apoy na kumikislap. At sa bawat pag-ihip ng hangin, mas lalo nilang nararamdaman na may darating na hindi nila kayang pigilan. Ang apoy ay biglang lumiyab na mas mataas, na para bang may espiritung nagising mula sa pagkakatulog. Napaatras ang ilang bata, hawak ng kanilang mga ina, habang ang matatanday nagsimula ng pagbulong ng mga dasal sa wikang halos kinalimutan na. Ngunit ang dayo, imbes na matakot, ay ngumiti, isang ngiting puno ng tiwala na alam niya ang kanyang hinahanap. "Ang bagay na iyon," wika niya ng malinaw, "ay narito mismo sa inyong dambana." Napatigil ang lahat.
Ang kanilang mga matay sabay-sabay na lumipat sa kahoy na kahon sa ilalim ng altar, nakabalot sa tela na may berdeng day na simbolo ng kalasag. Matagal nang bawal itong buksan. "Hindi mo alam ang nilalaro mo, hijo," sigaw ng matandang babae, sabay hampas ng kampana. Umalingawngaw ang tunog sa buong baryo, ngunit imbes na magtulak palayo, lalo lamang itong nagbigay ng panginginig sa lupa. Ang apoy sa gitna'y nagbago ng kulay, mula kahel naging asul, at mula sa asul, naging itim na tila sumisipsip ng liwanag. Isa-isa, nagsimulang magsara ang mga pintuan ng bawat bahay na parang may sariling isip. Ang mga aso ay nagululan, ang mga ibon ay nagsilisan sa kalangitan, at ang mga batay napaiyak. Ngunit ang dayo, sa halip na umatras, ay lumapit pa sa altar, ang kanyang mga matay nagningning sa kakaibang liwanag. "Kung ayaw ninyong ibigay, kukunin ko." At sa paglapit niya, narinig ng lahat ang isang mahinang bulong, hindi galing sa tao, kundi mula mismo sa loob ng kahon, isang tinig na nagmamakaawa at sabay na nagutos. Ang baryo ay biglang nilamon ng katahimikan, at sa loob ng sandaling iyon, lahat ng tao ay nakatitig, hinihintay kung bubuksan ng dayo ang kahon o. Itinaas ng dayo ang kanyang kamay, mabigat ang bawat galaw na para bang may humihila rin sa kanya mula sa dilim. Nakatingin ang lahat, walang kumikibo, tanging tibok ng puso ng bawat isa ang parang dagundong sa kanilang pandinig. Ang kahon ay bahagyang gumalaw, na para bang may buhay ito, at ang mga berdeng tela na nakabalot dito'y nagsimulang kumislap sa liwanag ng apoy. "Hindi mo dapat ito gawin," muling bulong ng matandang babae, ngunit ngayong oras, ang kanyang tinig ay nanginginig, hindi na sa galit kundi sa takot. Nilingon siya ng dayo, at sa kanyang mga matay may bakas ng lungkot, parang hindi lamang paghahanap ang dala niya, kundi isang pasanin na kailangang tapusin. "Hindi ko ito ginagawa para sa akin," mahina niyang sagot, kundi para sa kanya. Bago pa makatanong ang mga tao kung sino ang tinutukoy niya, biglang lumakas ang hangin. Ang mga lanternang nakasabit ay nagliyab ng sabay-sabay, at mula sa kahon ay lumabas ang isang boses, malinaw na malinaw ngayon. "Palayain mo ako." Ang boses ay hindi babae, hindi rin lalaki, kundi parang pinaghalong daing at sigaw. Nagkatitigan ang mga tao sa baryo, alam nilang iyon ang tinig na kanilang pinilit kalimutan sa loob ng maraming henerasyon. Lumapit pa ang dayo, itinapat ang kanyang palad sa kahon. At sa mismong sandali ng kanyang pagdampi, dumilim ang buong paligid, na para bang nawala ang buwan at bituin. Ang apoy na itim ay sumiklab ng mas mataas, at ang buong baryo ay tila naputol sa mundo, nakahiwalay, nakabitin sa pagitan ng oras at kawalan. At sa gitna ng katahimikan, isang figura ang dahan-dahang umangat mula sa loob ng kahon. Ang figura ay balot ng usok, nanginginig at nag-iba ang hugis na parang tubig na walang anyo. Unti-unti itong nagiging malinaw, mga mata muna ang lumitaw, maliwanag na parang apoy na kulay ginto, kasunod ang mahahabang kamay na tila abot hanggang lupa. Nang mabuo ang anyo, lumantad ang isang nilalang na may anyong tao ngunit may balikat na nababalot ng mga ukit na simbolo, katulad ng mga nakikita sa sinaunang templo ng Day. Ang mga tao ay sabay-sabay na napaluhod, iba'y nagtakip ng mukha, takot na takot na makita ang matagal nang nakulong na espiritu. Ngunit ang dayo, nanatiling nakatayo, halos wala ng kulay ang kanyang mukha ngunit hindi siya umatras. "Dahil sa inyo," sigaw ng nilalang, "ako'y nakulong sa dilim.
Dahil sa inyong kasakiman, ipinagkait ninyo ang aking kalayaan." Nanginginig ang mga matatanda. Isang lalaki ang sumigaw mula sa likod ng grupo. "Ginawa namin iyon para iligtas ang baryo. Hindi mo alam kung anong panganib ang dala mo." Ngunit tumawa ang nilalang, isang tawang parang nagbabasag ng salamin. Lumapit ito sa dayo, ang kanyang mukha'y lumapit sa kanya, at sa isang iglap, biglang huminto ang lahat ng hangin. "Bakit mo ako pinalaya?" tanong ng nilalang, ang tinig nito'y parang dumadagundong mula sa ilalim ng lupa. At doon, ang dayo'y tumingin, halos mapuno ng luha ang kanyang mga mata. "Dahil ikaw ang tunay kong ama." Sa sandaling iyon, nagsimulang umuga ang lupa, at ang baryo'y parang lulubog sa dilim na bumabalot mula sa paa ng nilalang. Ang lupa'y patuloy na umuga, ang mga bahay na yari sa kahoy ay nagsimulang gumuho, at ang mga bata ay humahagulgol habang mahigpit na yakap ng kanilang mga magulang. Ngunit ang mga mata ng dayo ay nakatutok lamang sa nilalang na tinawag niyang ama. Ang nilalang ay hindi agad sumagot, tila nagulat din sa kanyang narinig, at sa unang pagkakataon, ang apoy sa kanyang mga matay nagbago, humina, at naging kulay abo. "Anak," bulong nito, halos hindi marinig, ngunit sapat upang manginig ang buong baryo. Ang mga tao ay nagkatinginan, gulat sa rebelasyong iyon, sapagkat hindi nila kailanman inakalang ang nilalang na isinumpa ay may dugong dumadaloy sa isang tao. "Bakit mo ako pinigilan noon?" patuloy ng dayo, nanginginig ang boses. "Habang ako'y lumalaki sa dilim, tanging mga anino ang kasama ko. Hinanap kita, at ngayong natagpuan kita, hindi ko alam kung ako ba'y dapat matuwa o matakot." Lumapit ang nilalang, itinaas ang kanyang kamay na tila tatapik sa balikat ng anak, ngunit sa halip ay lumutang ang isang alon na enerhiya na halos sumabog ang hangin. Ang apoy sa dambana ay muling sumiklab, at ang kahon na pinagkulungan niya ay nagbasag-basag na parang salamin. "Hindi ako pinigilan upang masaktan ka," sagot ng nilalang, ang tinig ay mabigat at mabagal, "Pinigilan ako dahil ako mismo ang panganib." Sa likod ng nilalang, nagsimulang sumulpot ang mga anino, mahahabang figura na parang nilalang mula sa ibang mundo, nakatingin sa baryo na tila sabik kumawala. Napaatras ang mga tao, halos mawalan ng lakas ang ilan. Ngunit ang dayo'y nanatiling nakatayo, at sa kanyang mga matay may bakas ng desisyon, isang pagpili na alam niyang babago sa kanyang kapalaran at ng buong baryo. "Kung totoo ngang ikaw ang panganib," mahina niyang sabi, "ako mismo ang hahawak sa kapalarang ito." At sa sandaling iyon, tumigil ang pag-uga ng lupa, bumigat ang katahimikan, at lahat ng matay nakatuon sa pagitan na ama at anak, naghihintay kung sino sa kanila ang magpapasya ng kinabukasan ng baryo. Sa bigat ng katahimikan, parang huminto ang oras. Nakatayo ang anak at ang nilalang na kanyang tinawag na ama, magkalapit ngunit tila may bangin sa pagitan nila. Ang mga tao sa baryo ay hindi makagalaw, naghihintay kung alin ang mananaig, ang dugo ng tao o ang sumpa ng espiritu. Dahan-dahan, ibinaba ng nilalang ang kanyang kamay. Ang mga apoy sa kanyang mga matay tuluyang naglaho, napalitan ng pagod at pangungulila. "Hindi ikaw ang dapat magdala ng bigat ng aking kasalanan," wika niya, malambot na tinig na tila nagmumula sa pinakamalalim na hukay ng kanyang puso. "Kung ang kapalaran ko'y manatili sa dilim, hayaan mong ikaw ang maging liwanag."
Nagulat ang lahat nang biglang kumalma ang lupa. Ang mga anino sa likod ng nilalang ay unti-unting naglaho, para bang sinipsip ng hangin at ikinulong muli sa kawalan. Ang apoy sa dambana ay naging abo, at ang kahon na basag ay naglaho na lang na parang hindi kailanman umiral. Nilingon ng nilalang ang anak at sa huling pagkakataon, ngumiti ito, ngiting puno ng kapatawaran at pamamaalam. "Anak, tandaan mo, kahit sa dilim, may puwang para sa pag-ibig." Sa isang iglap, ang kanyang anyo'y nagpulbos, nagmistulang abo na inihipan ng hangin. Ang lahat ay natigilan, tahimik, habang ang abo'y umakyat sa langit at nawala sa gitna ng mga bituin. Tumayo ang anak sa gitna ng abo, nakayuko, hawak ang bigat ng katotohanang kanyang natuklasan. Lumapit ang mga tao ng baryo, dahan-dahan, at sa unang pagkakataon, walang galit o takot sa kanilang mga mata. Sa halip, may pag-asa na ang sumpa ay natapos na at ang baryo ay muling makakabangon. At sa gitna ng gabing iyon, habang ang hangin ay muling nagiging banayad, isang bagong umaga ang nagsimulang pumatak sa kanilang mga puso, umagang wala ng anino, kundi pangakong haharapin ang bukas ng magkasama.